Nagkademandahan na ang nag-viral na mag-asawa at buntis na nag-away sa parking lot sa NAIA Terminal 3. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, King Sengco.
Tama yung ginagawa mo?
Maanghang na salita ang bumungad sa babaeng ito sa viral video na ito na nakunan sa parking lot ng Ninoy Aquino International Airport, Terminal 3 noong October 30. Yan ay matapos daw harangan ng sasakyan nila ng silver na AUV na minamaneho ng buntis na ginang na sumaglit lang sa banyo.
Sorry po, sorry po.
Oo! Sige, pala mo!
Kung mapapansin sa video, double parking nga ang buntis na ginang. Pero may iniwan naman siyang note at contact number sa bintana ng kanyang sasakyan na nag-CR nga lang siya. Sa kabila niyan, nagmatigas pa rin ang galit na pamilya.
Mga harang, kahit buntis kayo! PWD rin kami! Sorry po, sorry po.
Sa programang Sa Totoo Lang, sinabi ng Manila International Airport Authority na nagkaharap din noong October 31 sa kanilang opisina ang dalawang panig. Yun nga lang, hindi raw talaga magkasundo.
Nag-usap naman sila doon sa opisina ng Airport Police. Then, ang problema po dito, gusto man naming mapag-ayos po yung dalawang partido. Talaga po hindi sila nagkasundo.
Ang ending, nagkasuhan pa ang dalawang panig.
Yung babae pong buntis, magpa-file sa court ng kasong unjust vexation at saka malicious mischief plus yung tinatawag pong batas na Republic Act 7610, Protection of Children Against Abuse, Exploitation and yung pa discrimination. Magpapile rin po yung kabilang partido, yung lalaki, under the Republic Act. Yung sa kanya naman po, yung 10175, ito po yung Cybercrime Prevention of 2012.
Sa ngayon, iniimbestigahan na rin ng MIAA ang mga security guard na naka-assign sa area na iyon, pati ang kanilang agency kung bakit hindi naawat ang nangyaring gulo. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.